Hi everyone! Welcome back to my channel. So sa panahon ngayon is madami yatang nagkakatrangkaso. Isa na ako doon. Sinisipon at nilalagnat. So i-review ko lang si orange peeling lotion kung effective nga ba sa aking mukha. So hanggang dito na lang siya. So <clears throat> noong binili ko to is nakita ko sa picture na nakakakabalat sa mukha, pero nung ginamit ko to is wala naman siyang reaction siya guys. Kahit nagbakbak konti, wala siya. Kahit mahapdi siya, wala siyang walang tawag doon, walang effect sa aking mukha. Siguro kalabaw ang kutis ko kaya walang effect. So sa mga gumamit ng ganito, comment down below kung anong effect sa inyong mukha, kung nagbalat ba o nagbakbak. So in-stop ko siya to guys kasi napapansin ko parang umiitim yung mukha ko nung ginamit ko to. So in-stop ko na siya. So pinaglo-lotion ko na lang sa aking kamay at paa. So ganun pa rin, wala siyang bakbak, walang masakit na anong tawag doon, yung mga hapdi, ganun, wala siya guys. So ito ang review ko sa orange peeling lotion, walang effect sa aking mukha. Ewan ko lang sa iba kung may fake bang ganito o may original. So yung mga iba kasi nakikita ko is maganda sa kanilang mukha, nagbakbak, pero sa akin wala, kahit kunting bakbak wala siya guys. <clears throat> Excuse me. Masama yung aking pakiramdam. Sinisipon at inuubo ko. So kahapon is sakit ng ulo ko sobra. So nakapag-dismiss na naman. So ito yung ko sa peeling lotion. Walang effect sa aking mukha, walang bakbak, walang hapdi. So in-stop ko na siya guys kasi nga <clears throat> lalong umiitim sa aking mukha pag ginamit ko siya. So ginawa ko na lang lotion para hindi sasayang. So 100 ml siya. Orange peeling lotion, dermatology tested. So ganito siguro ang peeling lotion, walang mga direction dito. So parang ano lang siya guys to. Oh. Kita ko na lang. So ito siya guys. <clears throat> Sa mga gumamit ng ganito, depende siguro by hiyangan. So dito ko na lang inaano sa aking kamay para hindi sayang naman yung ano. Hindi naman ako nangangati. Parang wala lang, parang normal lang siya guys. Parang nanglunglo na, para lang yung mga gaya ng mga lotion, ganun siya. Walang bakbak, walang redness, walang, basta wala na yung mga gaya ng ano, yung ano, isa yung ano na yon, yung ginamit kong isa. Kasi yung isa na yun is, ang tawag na dun, yung peeling lotion din yata, ay nangati yung mukha ko noong nagtagal na akong gumamit kaya ni-stop ko. So, trinay ko nito is wala din effect. So, ano ko na lang siguro, stop ko nang gumamit ng mga ganito. Sabon na lang i-maintenance ko sa aking mukha. At saka lotion yung may SPF, yung mga ganun na lang, yung SPF 90. Kasi may binili akong lotion na SPF 90 na naman with sa mukha pwede. So, i-review natin. Yun na ang inaano ko sa aking mukha. Yun ang i-review natin next kung tuloy-tuloy na maganda yung effect ng aking mukha sa paggamit ng lotion na yun. Sa SPF 90, yung binili ko 135. So, sa lahat pala nanonood ng aking video, maraming maraming pong salamat sa inyo. Talagang iba yung aking boses ngayon. <clears throat> Uso yata ang trangkaso. So, once again, thank you sa lahat ng nanood ng aking video at sa mga nagpa-follow sa aking YouTube, sa aking Facebook na si Rona Pascual Rona. So, maraming salamat sa mga nagpa-follower sa akin. Thank you, thank you so much sa inyo. Bye-bye!